Tatlong tips para mas maging handa sa pagbaha. Bago, habang, at pagkatapos. Handa ka na ba? Hindi natin malalaman kung saan, paano at kailan darating ang bawat dilubyo. Kaya't nararapat na maging handa tayo, kaya narito ang tatlong tips para mas maging handa sa pagbaha. Bago. Una, ihanda ang emergency go bag. Mahalaga na may magagamit tayo upang sa pagbaha ay maging handa. Ikalawa, tignan ang mga sulok ng bahay kung maaaring kung saan maaaring unang pasukan ng tubig sakaling bumaha. Ikatlo, isecure ang mahalagang bagay upang sa panahon ng pagbaha ay maging ligtas sa mga importanteng bagay. Habang, una, manood o makinig ng radyo batay sa alert level ng inyong lugar upang malaman ang status ng pagbaha sa inyong lugar. Ikalawa, iwasang lumusong sa baha. Ang baha ay maaaring pagkuhaan ng maraming sakit kagaya na lamang ng bakterya at leptospirosis. Ikatlo, kung kinakailangan, kontakin ang ahensyang ito, N D R R M C nine one one, Red Cross one four three at M M D A Flood Control. Pagkatapos, kung ikaw ay nasa evacuation center, ang una mong dapat gawin ay huwag mo na bumalik sa inyong lugar na tinitirhan kung hindi ka sin- di pa sinasabi ng inyong lokal na pamahalaan na ligtas na ang lugar na iyon. Ikalawa, i-disinfect ang lahat ng gamit o nabasa o nakababad sa tubig, baha upang maiwasan pagkakaroon ng bakterya. Ikatlo, report agad sa local government unit or L G U kung may sira ang inyong linya sa kuryente, tubig, gas at iba pa. Paghahanda ay nararapat na bigyang oras upang sa panahon ng sakuna ay hindi lamang tayo maging ligtas, kundi mas maging handa pa rin tayo sa lahat ng pagkakataon. Kaya, handa ka na ba?